Ah, mga kabakyard, isang mapagpalang gabi sa ating lahat. Ito, naka uniforme pa tayo at kararating lang galing sa trabaho. Medyo matagal-tagal tayo hindi nakapaglaot ano mga kabakyard. Kaya sa lahat ng mga mandaragat dyan, maglalaot, mangingisda, shout out sa inyo lahat. Kita-kits tayo mamaya sa laot. So, sa lahat ng ating mga subscribers dyan, mga solid ka backyard, mga silent viewers, ayan. Maraming maraming salamat sa patuloy ninyong suporta sa aking munting channel. At ganoon din po pala sa mga kabakuran natin dyan sa abroad. Kina Augusta Sores ng Italy. At kay Sir Alan de la Isla ng Australia. At sa classmate ko dyan, kasi Nolip Listado. Nasa Bahrain yata siya ngayon. Ewan ko lang kung lumipat na. At si Noel Lagula dyan sa Hong Kong. So ayan mga kabakyard, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Mamaya kita-kita tayo sa laot. Dito na ako nag-intro mga kabakyard sa aking munting bahay kubo. Dahil mamaya diretso na. Hindi na tayo mag-intro doon sa laot. At ayoko magsasalita doon masyado mga kabakyard dahil nabubulabog yung isda. Kaya dito na lang.
Linaw ano. Yan yung bangka kanina mo.
Ayan mga kabakyard, sa lapad ng bangka ni Boss Jing, bago pa kami nakarating sa daungan, nakapag-segregate na kami. Ayan o. Ayan. Medyo mahina lang mga kabakyard. Gawa nung araw-araw silang ano, nagpapandaw. Saka medyo malinaw ang tubig. Ayan, yapot.
Ayan mga kabakyard, pagdaong namin, diretso na. Hindi na magpipili dahil nakapag-sizing at nakapag-segregate na habang tumatakbo yung bangka. Ayan o. Bago kasi itong bangka ni Boss Jing mga kabakyard, yung fiber, talagang panglaban yan sa alon at pangmatagalan. Ayan o. So yung mga kabakyard, naka balik na nga po tayo ano, sa ating munting bakuran. At ito yung uh, bigay sa akin ng tropa ni Boss Jing. Actually mga kabakyard, sila na naglalagay nito, nag, naghihiwalay nito doon sa sinisegregate namin, sa sinasizing namin. Sila na ang kung saan nabibigay ng para sa'yo. Kahit hindi ka na kumuha mga kabakyard, sila na ang bahala. Pagkasama ka nila, sila mismo magbibigay ng kuwan, uh, libreng pangulam sa'yo. Kaya shout out sa tropa ni Boss Jing. Boss Jing Buenaobra, Boss Waki de la Isla, sa kay Kuya Tutoy. Ito mga kabakyard, oh. Si Boss Jing mismo nagbigay sa akin ito. <laughs> Ano, paborito ng bunso kong anak. Ayan, natutuwa ang bunso ko nito mga kabakyard. Actually, nandun siya, oh, kumakain. Tawa ng tawa, oh. Nakita niya yung pasalubong ko sa kanya, yung surprise ko. Ayan, kumakain, oh, mga kabakyard, oh. Oh. <laughs> Tapos ito naman mga kabakyard, bigay ni Kuya Tutoy. Buhay pa, oh. Nag-iisa lang kasi ito mga kabakyard. Tapos siyempre mga kabakyard, yung paborito ko hindi mawawala. Ayan, oh. Kahit matrabaho ito mga kabakyard, talagang hindi ko ito pinalalagpas pag meron ito. Lahat ng klase ng luto pwede rito. Napakasarap pa at hindi malansa. Kaya mga kabakyard, ganito kami pagka ano, sabi nila, pag kami ng mga lalaki, pag day off namin, wala na kami ginagawa, kaking-kaking na lang. <laughs> Doon sila nagkakamali mga kabakyard dahil hindi lahat ng lalaki pare-pareho. Oh, kami nga nila Boss Jing, ayan. Alas dos pa lang ng madaling araw mga kabakyard, gising na kami.
Dahil ako kailangan two thirty makarating na ako sa ano, sa doon sa tagpuan namin, sa meeting place. Kasi pag hindi ako dumating ng mga two thirty, pagpatak ng alas tres, lalaot na sila, may iwan na ako mga kabakyard. So yan, dire-diretso na to. Ay mga kabakyard, mabigay sa akin. Kaya lang pag ito naman mga kabakyard ang nakikita ko, talagang kinukuha ko to, mga biya. Paborito ko kasi ito mga kabakyard, biya. <laughs> Ayan. Hindi kaya siya malangsa. Ayan. Tapos sila na bahala magbigay sa'yo ng kung ano-ano. Eh, ang bait niyang mga yan eh. Kaya pinagpapala si Boss Jing eh. Dahil sobrang bait na tao. Yung mga tripulante niya. Ay, marami itong mga kabakyard, yung mga ganito kaliliit. Hindi ito kasama sa bintahan mga kabakyard, talagang hinihiwalay ito. Ano. Kaya, tuwan-tuwa na naman yung baby girl ko mga kabakyard. Uh, yung mama niya andun naglalaba. <laughs> Shout out sa misis ko. Maaga rin bumangon mga kabakyard, naglalaba ng mga uniforme ko. Yan mga kabakyard, hanggang dito na lang po muna, ano, pansamantala muna tayo maghiwa-hiwalay at sana po ay patuloy niyong suportahan ang aking munting channel. Pasensya na mga kabakyard at matagal akong hindi nakapag-upload. Madalas kasi ako inaatake ng sakit ko mga kabakyard kaya hindi ako nakakasama sa kanila. Pero sa ngayon, pagka nakabawi tayo, dadalasan natin ang pag-upload ano. Dahil sa ano ko mga kabakyard, ito talagang pinanonood ng mga subscribers ko, karaniwang viewers ko. Yung pagdadagat ko, ang paglalaot. Yung dito sa aking bakuran, hindi masyado. Kaya hanggat maaari mga kabakyard, hanggat kaya ng katawan ni kabakuran, maglalaot tayo mga kabakyard. At pagdating ng araw na makarecover na ako, gagawa tayo ng mga content na talagang gusto kong gawin. So abang-abang lang mga kabakyard, at sana patuloy niya akong samahan sa aking ah, hilig ano mga kabakyard, sa aking mga libangan. So isang mapagpalang araw sa inyong lahat, mga solid kabakyard, mga subscribers ko, mga viewers, mga silent viewers dyan, mga tropa pips ko dyan, kina G G Official Vlog, kay Ka Freddy uh, Treasure, Kalawod, Paralawod T V, ayan, Aiski T V, si Jill Rose, in Garden Rabbit three, Jojo Arts T V, Tradis T V, ayan, Kabayan Official Vlog, Pegarong, Kabadyaw Vlog, shoutout sa inyo lahat. So, Kita-kits mga kabakyard, sa sunod lang tayo limag shoutout mga kabakyard, ano, at wala tayong kuwan, kodigo. So hanggang dito na lang po, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat sa inyo lahat at, at isang mapagpalang umaga.